Pitong mga guro sa Grade 1 at anim na mga guro sa Grade 2 ng Camp Tinio Elementary School, kasama ang lahat ng mga guro sa Grade 1 at Grade 2 sa buong Rehiyon 3 ang sasailalim sa Test of English Proficiency for Teachers o TEPT at Process Skills Test o PST sa Science at Math sa ika-15 ng Abril ngayong taon. Batay naman sa huling panayam sa mga guro ng Camp Tinio Elementary School, kaba ang namamayani sa kanila sapagkat hindi nila alam ang coverage at uri ng tanong na nakapaloob sa pagsusulit.
Kinakabahan po talaga kami kasi first of all, ngayon pala ako makaka-experience na ako ay mag-e-exam. Hindi po namin alam kung ano ang scope ng exam, pero palagi naman po kami nagdadaos ng DISLAC or ISLAC, kaya prepared na rin po kami. Kaya lang, normal lang po nakakabahan kami, pero kaya-kaya po namin yun.
Medyo kinakabahan po ako kasi hindi ko po alam kung what type of test at saka yung scope ng test na ibibigay nila about sa English proficiency test. But in a way na nagkakaroon naman kami ng slack dito sa school at saka dislac. Siguro po, meron naman kaming background about doon.
Ayon naman sa press release ni DepEd Secretary Armin Luistro, ang nasabing pagsusulit ay bilang paghahanda sa pagpapatupad ng bagong curriculum sa ilalim ng K-12 program. Sa susunod na pasukan kasi ay uumpisa na sa Grade 1 ang bagong curriculum ng K-12. Binigyang diin din ng kalihim na ang resulta ng TEPT at PST ay magsisilbing basihan ng uri ng pagsasanay na isasagawa sa bakasyon para maihanda ang mga guro sa bagong curriculum. Bilang paghahanda sa pagsusulit, naglalaan ng oras ang mga guro sa pagbabasa ng mga teksto sa English, Math at Science. Sa ibang distrito na may kinalap ang tulong ng mga master teachers upang tulungan ang mga guro sa pag-review. Nauna nang kumuha ng pagsusulit ang mga guro sa NCR noong ika-5 ng Pebrero at sinundan pa ng iba pang mga rehiyon. Sa ika-22 ng Abril matatapos ang pagsusulit sa Autonomous Region of Muslim Mindanao. Ito po si Allan David Valdez ng Camp Tinio Elementary School nag-uulat para sa DepEd Hour ng DWWJ Radyo Vision.